Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labing pito, versikulo isa hanggang labing isa. Ang ebanghelyong ito ay ang pananalangin ni Jesus sa kanyang Ama. At isang napakagandang aksyon ang kanyang ginawa. Siya ay tumingala at tumingin sa kalangitan. At ito ang paanyaya sa ating lahat. Ang panalangin ay pakikipag-ugnayan at pakikipag-usap sa Diyos na nasa langit. Sapagkat mayroon tayong kaugnayan sa paraisong walang hanggan. Hindi lamang tayo nilikha para sa lupang ibabaw. At napakaganda ng panalangin ng Panginoon. Sinabi ni Jesus, binigyan mo ako ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang bigyan ko ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa akin. At ano ba ang buhay na walang hanggan? Ipinaliwanag ni Jesus sa ebanghelyong ito. Ang buhay na walang hanggan ay ang makilala ka nila, ang iisa at tunay na Diyos, at ang makilala si Hesukristo na iyong isinugo. Ito pala ang kahulugan ng buhay na walang hanggan. Ang salitang makilala sa Hebreo ay yada. Sa Griego ay ginosko. Ngunit ang salitang ito ay hindi lamang makilala ang isang tao o ang Diyos sa pamamagitan ng isip. Sa Biblia, ang salitang makilala ay magkaroon ng personal na karanasan. Isang ugnayan na nagiging laman, totoo at nagaganap sa buhay.
At tila ba ipinapaliwanag ni Jesus na ito ang buhay na walang hanggan. Ang pagkilala o ang makilala ang Diyos ay maranasan ang Diyos at tanggapin ang Diyos sa ating buhay. At kapag ang Diyos ay naging bahagi ng ating pag-iral ng ating buhay, isa lamang ang ibig sabihin nito. Kaisa natin ang Diyos Ama at ang Panginoong Hesukristo, gayon din ang Espiritu Santo. Ang ibig sabihin, habang namubu- nabubuhay tayo dito sa sanlibutan, nasa atin na nananahan ang Diyos ng kalangitan. Kaya nga, kung mayroon tayong buhay na makalangit dahil sa ating ugnayan sa Diyos, ang buhay na walang hanggan, ang kalangitan ay nararanasan na kahit dito pa man sa sangkalupaan. At isa pang mahalagang bahagi ng ebanghelyong ito ay kung paano ipinapanalangin ni Jesus ang kanyang mga alagad. Ito ay panalangin ni Jesus para sa ating lahat. Ipinapanalangin niya tayo sa Diyos Ama para sa ating kabutihan. Sabi ni Jesus, idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutang ito ang idinadalangin ko, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin, sapagkat sila ay para sa iyo. Ang lahat ng sa akin ay sa iyo, at ang lahat ng sa iyo ay sa akin, at napararangalan ako sa pamamagitan nila. At ngayon, ako'y papunta na sa iyo, iiwanan ko na ang sanlibutang ito, ngunit sila ay nasa sanlibutan pa. Amang banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang pangalang ibinigay mo sa akin, upang kung paanong ikaw at ako ay iisa, gayon din naman sila'y magiging isa. Napakalalim at napakagandang panalangin. Ipinapanalangin tayo ng ating Panginoon sa Diyos Ama sa Langit upang tayo ay iwasan, upang hindi tayo mapahiwalay sa pakikipagkaisa sa buhay ng Diyos, upang hindi mawala o maglaho ang buhay na walang hanggan na nasa ating kalooban. Araw-araw tayo ay ipinapanalangin ni Jesus upang tayo ay mapanatili sapagkat tayo ay para sa Ama. At ito ay malinaw na sinabi ng ating Panginoon. Hindi tayo pag-aari ng sinuman. Hindi tayo pag-aari ng sanlibutan. Higit sa laga, sa lahat, hindi tayo pag-aari ng kasalanan at kahinaan.
Tayo ay kabahagi ng buhay ng Diyos, kaisa ng Diyos. Kaya nga sinasabi ni Jesus kung paanong siya at ang Ama ay iisa, gayon din tayong lahat ay kabahagi ng pagkakaisang ito. At ito ang iniingatan ng Diyos. Ayaw niyang tayo ay mapalayo, ayaw niyang tayo ay mapawalay. Iingatan niya tayo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.